Good evening, Drops. Naa ko'y rebiter nga guba, guba na. Wala na spring. Uh, pang junk na ni sa akong mga kauban. Kay guba na ang spring kani sa daw dili na mo kuan. Ang kani iyang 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 tawag ani. Naipit mo gud ang spring ani. Naipit ba? So, ug naa mo'y guba nga rebiter guys, o mga katropa. Ayaw ninyo ilabay kay sayang kaayo. Pwede pa ni makumpuni. Mahal pa naman ning ingon ani nga tools. Kung naa mo yung ani, kita niyo paagi yung sa ano niyo pag repair. Kita sa wag ka na plies. So kung spring ra ang kuan, spring lang ang diferensya niya. Bali ang spring dito sa ilalom. Kung naa mo'y mga electric fan bitaw nga guba sad, ani may ngani nga electric fan. Ano siya spring din eh. Ana. Spring. Kuha niyo ng spring din eh. Ano siya ang iyang spring. Pareha rag porma sa spring sa kuan. Rebiter dire. Butang nila sa lalom ana. So pwede ninyo ni kuhaon kung nanay guba na inyong mga electric fan yung ani. Tanggalan eh, tanggalan lang nimo ning kuan niya kani. Kini niya. Yang lock. Yan, tanggal na. Tanggal lang iyang ano. Kini. Ano siya spring din eh. So para matanggal nimo ning kini niya iyang lock, imo siyang iduot ring spring niya diri sa, sa sulod para dili siya maipit. Kaya kung imo nang tanggalon diretsong iyang pin, maipit man sa spring. So ang spring mo ay madaguba. Kuha lang kag bala sa rebiter an ani, imo siyang itulak, duha ka buok imong gamiton. Ang isa imong itulak, tulak nimo diri sa sulod, diri.
Tapos na may buko dire na may lungag dinhi gamay. Kung matulak nimo dire sa babaw dire, padung ato ubos. Imo dayong butangan diha ana. Butangan nimo sudlan nimong bangag para di na mo di na mo balik ang spring. So, kung ano na yung mga katropa. Ayan na, tulak na ang spring dito. Sa babaw kung matulak ni dire. Ano na ni siya. Ibangila na ang spring para dili siya dili maipit din ang iyang pin. Hindi tanggal sa pin. So, sayo na tanggalon ang pin. Yan ani mga katropa eh. Dukdukon na nimo nig martilyo dire ana para mulugsot. So may resulta mga katropa kung imong pugson og pugson nimo og lugit. Ang iyang spring magguba oh. Kinahanglan ang kining iyang kuan tumoy nini ah ma ma-plastar nimo tarong. Kay man nimo paak sa blind rivets ani niya. Ana. Mao na imong iunag sulod dire. Sulod nimo ana, kinahanglan maplastar siya dito sa ilalom. Hulog ra nimo. Tapos imong lilion dire sa ilalom kung natunong ba. Okay, natunong. Ang imong isunod kiri. Ano siya iyang ano. Okay na. Mao na pong iduot ni siya og kuan. Duot na pud nimo siya para makasulod ug balik tong lalom. Para dili siya mo babag. Ayan. Yan, clear na siya, clear. Walang spring na nakaharang kay bangilan man din eh. Ha? Tingnan ninyo. Dapat kiri diha kini mo ni nakakuan sa spring na tunong sa spring ni kini. Kini diha iba adto ni sa ibabaw diri ni wala na. Ibabaw. Sulod na nimo diha. Ayan, nasulod na. Hmm. Paano nimo ning gibangil nimo. Sunod, imo na pud ni siyang isulod diha. Na. Sulod na nimo. Imo ring isulod ring spring dire. Sulod nimo. Imo dayong isulod ring pin niya. Masok na. Masok na yung spring. Ayun, meron na siyang spring.
<clears throat> Mo lang siya i-tarong siya. Basta lang yung magtarong. Meron na siyang spring. Pwede na yan. Kakagat na yan ng rivet. Bend rivets. So ilagay natin yung lock niya. Ito. Lagay mo dyan. Ayos na. Gagana na kaya ito? Subukan natin. Itong bala niya. Lagay mo natin to. Ito. Sa dulo. Yan. Okay na. Subukan natin kung gagana na. Ito, yung bala. Lagay mo lang yan dyan. Yun. Hindi na, maghanap ko lang ng butas. O, ito. Ito ang butas na ipakita ko sa inyo. Kung mapalpak nga nini, hindi akong tawanan. Ito. Saan yan? Dito sa dulo. Ito, may butas yan. Ito natin ipasok to. Yan. Hmm. Yan lang yan. Ayos! Gumagana siya. Basta isa lang kamay, medyo mahirapan. Dalawang kamay dapat talaga. Ganyan eh. Ganyan na. Mm. Yun. Sa yung dulo niya, nasa ilalim. Ayan, nahulog. Yan, ayos mga katropa. Itong dalawang naayos ko ngayon. Sa visible na ito. So, yung spring lang nito ang ginamit ko. Tagal na ito naka, ano, naka-junk na sa toolbox. Hindi na nagamit. Kaya nakakita ako ng ganito. Sa spring lang yung ano, yung problema niya. Maraming salamat sa panonood mga katropa.